Ako si Alice, isang itim na babae, lumaki sa mahihirap na eskinita ng lungsod. Walang espesyal ang buhay ko. Araw-araw, gumigising ako ng maaga, naghahanda ng mga batch ng cake at dinadala sa palengke para ibenta. Nabubuhay ako araw-araw na may maliit na pagbabago, nagsusumikap sa bawat kaunti upang mapanatili ang aking buhay. Ngunit ang abalang buhay na iyon ang naging dahilan upang magkaroon ako ng masamang ugali. Madalas akong laktawan ang almusal, pareho ngayon. Walang laman ang aking tiyan, ngunit sinusubukan ko pa ring magbenta ng mga cake tulad ng araw-araw. Nahihilo ang ulo ko sa matinding sikat ng araw at nanginginig ang mga braso at binti ko. Akala ko kailangan ko lang magtiis ng kaunti, ngunit dumating ang kadiliman. Nawala ang lahat sa paligid ko. Wala na akong oras para mapagtanto ang mga nangyayari, naramdaman ko na lang na ang gaan ng katawan ko ay parang natangay ako sa mundong ito. Nang imulat ko ang aking mga mata, nakita ko ang aking sarili sa isang kakaibang lugar. Isang lupang walang makulay na kulay, isang madilim na espasyo na may malambot na liwanag. Napakatahimik ng hangin dito na naririnig ko ang sarili kong tibok ng puso, ngunit hindi ko maramdaman ang bigat ng aking katawan. Isang makapal na ambon ang nakasabit sa kalawakan, tinatamad na umaanod na parang mga puting sutla na sutla na sumasakal sa aking paningin sa kawalan ng kaulalan. Sa ilalim ng aking mga paa ay hindi ang lupang dating alam ko. Ito ay tulad ng isang higanting piraso ng salamin na sumasalamin sa walang bituin na kalangitan, na walang katapusan. Tahimik ang lahat, ngunit hindi komportableng katahimikan. Ito ay ganap na katahimikan, walang simoy, walang tunog, ako lang at walang katapusang espasyo. And then, may nakita akong tao. Nakatayo siya doon, matangkad at matangkad na may maningning na aura na nakapalibot sa kanya. Ang liwanag mula sa kanya ay hindi nakasisilaw ngunit mainit, na para bang ang buong sansinukob ay humihinga sa kanyang presensya. Umaalingawngaw ang bawat hakbang niya na parang alingawngaw ng oras, may dalang gravity na hindi ko napigilang lumuhod. Ang kanyang mga mata ay kasing lalim ng karagatan na naglalaman ng walang hanggang karunungan at walang hangganang kabaitan. Ngunit sa ilalim ng magiliw na anyo na iyon ay isang hindi maipaliwanag na kapangyarihan, na parang sa isang tingin lang, lahat ay nagiging malinaw, walang maitatago. Hindi niya kailangan ng magpakilala sa kanya. Alam kong si Jesus iyon, isang Diyos na hindi lamang umiiral sa panalangin, ngunit nakatayo sa harap ko, higit na totoo kaysa sa anumang nakilala ko.
"Patay ka na ba?" Nauutal kong sabi, umaalingawngaw ang boses ko sa tahimik na lugar. Hindi agad siya nakasagot, tiningnan niya lang ako ng may awa. At pagkatapos, dahan-dahan, siya ay nagsalita. "Maraming maipapakita sa iyo at dapat mong ibahagi ang iyong natutunan." Ang takot at saya sa loob ko ay naghalo na parang dalawang magkasalungat na agos na umiikot sa ipo-ipo ng mga emosyon na walang paraan. Mabilis ang tibok ng puso ko, parehong nasasabik sa magic na nangyayari at nanginginig sa responsibilidad na hindi ko pa nakikita. Tumayo ako roon, maliit at nalilito sa harapan niya, isang dakilang nilalang na malayo sa pang-unawa ng tao. Hindi ko alam kung ano ang kailangan kong gawin, ni hindi ko alam kung sapat na ba ako para tanggapin ang mga darating. Dinala niya ako sa isang nakamamanghang tanawin, isang lupain na hindi pag-aari ng mundong alam ko. Sa harap ng aking mga mata ay nakaunat ang isang ginintuang bukid, ngunit hindi mula sa mga palayan, ngunit mula sa liwanag na nagmumula sa mismong lupa na para bang ang bawat maliit na butil ng buhangin ay nagdadala din sa loob nito ng pinagmumulan ng banal na enerhiya. Ang kalangitan sa itaas ay walang araw, ngunit napakatalino na may malaking halo ng liwanag na kumakalat ng malambot na liwanag tulad ng isang strip ng gintong seda, napapaligiran ng matataas na bundok na umaabot sa mga ulap. Hindi gawa sa bato, kundi gawa sa kumikinang na mga kristal, parang mga dambuhalang kristal na sumasalamin sa ibang mundo sa loob. Ang hangin dito ay napakalinaw, naramdam ko ang bawat banayad na simoy ng hangin na nagdadala ng hininga ng kawalang hanggan, ng isang lugar na malayo sa limitasyon ng tao. Sinabi niya, "Ito ang simula kung saan dapat kang matuto." Ang kanyang tinig ay umalingawngaw na parang echo sa walang hanggang kalawakan. Bawat timbre ay naglalaman ng kapangyarihan at katotohanan. Inilahad niya ang kanyang kamay at kaagad umikot ang espasyo sa paligid ko. Tila nag-angat ang langit, nagsiwalat ng matingkad na mga larawan tulad ng mga mahiwagang pelikula na hinabi mula sa purong liwanag. Nakita ko ang mundong kalalabas ko lang, ngunit hindi sa pamamagitan ng aking sariling mga mata, ngunit para akong nakatingin sa ibaba mula sa isang mas mataas na kaharian na tumatagos sa tunay na kalikasan nito. Ang mga pamilyar na kalsada ay lumilitaw na ngayon na may hindi nakikitang mga bitak, ang mga anino ay gumagapang sa bawat madilim na sulok na nagkakalat ng matatamis na kasinungalingan. Nakikita ko ang mga taong walang buhay na mga mata, naglalakad sa buhay na parang gumagalaw na mga bangkay. Sila ay nahuhulog sa mga ilusyon, sa walang kabuluhang mga pangako, sa kahungkagan ng kanilang mga kaluluwa. "Nakikita mo ba?" Tanong niya, umaalingawngaw ang boses niya sa buong kalawakan.
Ang mundo ay unti-unting namamatay hindi dahil nawalan ito ng liwanag, ngunit dahil nakalimutan na ng mga tao kung paano ito makita. Ipinaliwanag niya na ang mundo ay malapit ng humarap sa mga unos ng hindi pa nagagawang hamon. Ang mga kasinungalingan ay kakalat na parang apoy na tumutupok sa katotohanan, at maraming kaluluwa ang madadala sa kadiliman ng hindi man lang nalalaman. Ang mga maling pangako at kaakit-akit na mga landas ay hihila sa mga tao palayo sa kanilang tunay na kalikasan. Ngunit sa gitna ng kaguluhang iyon, binigyang diin niya na ang kanyang biyaya ay laging naroroon, hindi para sa malalakas, kundi para sa mga naghahanap sa kanya ng may dalisay na puso. Ang sinumang matatag, ang sinumang nagpapanatili ng pananampalataya ay makikita ang landas tungo sa liwanag, kahit na sa pinakamalalim na kadiliman. Bigla kong naunawaan na ang kanyang itinuturo ay hindi lamang isang simpleng aral, kundi ang tunay na katotohanan, isang susi na humahantong sa kadiliman, isang apoy na nagliliwanag sa kalituhan ng sangkatauhan. Bawat salitang kanyang binigkas ay tila malalim na nakaukit sa aking kaluluwa. Bawat salita ay parang mga piraso ng liwanag na tumatagos sa aking isipan, dahilan upang ako ay magising sa gitna ng kawalan. Hindi na lang ako si Alice, isang batang babae na nagbebenta ng mga cake. Naging tagapagdala ako ng isang misyon, isang tagapag-ingat ng kanyang mga propesiya. Ang sabi niya, hindi ka nag-iisa kailanman. Ang aking mga tao ay susuportahan hindi ng marupok na mga institusyong makalupa, kundi ng aking walang hanggang kapangyarihan. Umaalingawngaw ang kanyang boses na parang kulog sa langit, hindi lang isang tunog kundi isang vibration din na tumagos sa aking kaluluwa. Habang nagsimulang magbago ang liwanag sa paligid namin, hindi lang ito kumupas, ngunit umikot, kumukulot sa mga makikinang na daloy ng enerhiya na parang mga kislap na nagsusulat ng sagradong mensahe sa kalangitan. Naramdaman ko ang isang malakas na hatak na hindi lamang nagpabalik sa akin sa aking katawan, ngunit nagtanim din sa akin ng isang bagong kalooban, isang hindi matatakasan na misyon. Ang sumunod na ipinakita sa akin ni Jesus ay isang pamilyar na mundo, ngunit ngayon ay baluktot at madilim sa isang nakakatakot na paraan. Ang dating mataong mga kalye ay natatakpan na ng mabigat na kapaligiran, ang mga gusali ay nakatayo ngunit walang buhay, ang mga ilaw ay kumikinang ngunit hindi nagdudulot ng init. Ang mga tao ay gumagalaw na parang mga puppet na kontrolado ng isang di nakikitang puwersa, ang kanilang mga mata ay walang laman, ang kanilang mga mukha ay walang ekspresyon. Sa kanilang mga pulso, sa kanilang mga noo, o sa mga benda na nakabalot sa kanilang mga braso, nakikita ko ang isang kakaibang marka, isang simbolo na kumikinang ng mahina, ngunit nagdadala sa loob nito ng isang hindi nakikitang kapangyarihan.
Tinutukoy ng sign na iyon ang kanilang access sa mga pangunahing pangangailangan. Ang sinumang nagdadala nito ay pinapayagang pumunta sa mga tindahan, bumili ng pagkain, at gumamit ng mga serbisyong medikal. Para naman sa mga walang markang iyon, sila ay parang mga nakalimutang multo, itinulak sa laylayan ng lipunan, namumuhay ng hiwalay sa madilim na eskinita o tumatakas sa tiwangwang na lupain. Ipinaliwanag niya sa akin ang kaseryosohan nitong sign. Ang mga tumanggap nito ay hindi lamang nagpalitan ng kaaliwan, kundi nangako rin ng lubos na katapatan sa naghaharing kaharian. Wala na silang kalayaang mag-isip, wala na silang kakayahang magtanong. Kontrolado sila ng hindi matitinag na sistema. Ngunit sa gitna ng dilim ng pagpapasakop, nakikita kong may mga tumatanggi pa rin. Hindi nila tinanggap ang palatandaang iyon kahit na nangangahulugan ito ng pangangaso, gutom, at itinuturing na mga kaaway. Nagtago sila sa dilim, tahimik na nagtutulungan, pinagsasaluhan ang bawat mumo ng tinapay, bawat maliit na patak ng tubig. Hindi sila sumisigaw ng malakas, hindi nagprotesta ng malakas, ngunit ang kanilang mga mata ay kumikinang sa isang matibay na paniniwala, isang paniniwala na hindi maaalis ng anumang kapangyarihan. Naantig ako sa katatagan na iyon. Sila ay maliliit na sulo sa madilim na gabi, kumikislap ngunit hindi namamatay. "Sabihin mo sa kanila ito," sabi ni Jesus. Ang kanyang tinig ay malalim ngunit umaalingawngaw na parang kulog sa kaluluwa. Ang pananampalataya ang magiging pera nila, ang tanging liwanag na makapagbibigay liwanag sa landas sa gitna ng madilim na gabi ng pagdududa. Ang mga nagtitiwala sa kanya ay walang pagkukulang, kahit na talikuran sila ng buong mundo. Ngunit nagbabala rin siya tungkol sa isang tahimik ngunit malakas na puwersa, takot. Hindi ito dumarating sa mabangis na anyo, bagkus ay gumagapang na parang bulong sa isip, parang mahabang anino sa matitinik na landas. Ginagawa nitong pagdudahan ang mga tao, pinapanginig sila bago ang mga hamon, at sa huli, ginagawa silang kompromiso. Maraming tao ang ayaw tanggapin ang senyales na iyon, ngunit kinubkob sila ng takot na mawala ang lahat, pamilya, tahanan, mainit na pagkain, o maging ang kanilang sariling buhay. Ang pagpili sa pagitan ng pananampalataya at kaligtasan ay nagiging isang kutsilyong hiwa sa kanilang mga puso. Pagkatapos, sa isang sandali ng kahinaan, inabot nila ang kanilang kamay, tinatanggap ang tanda na iyon nang hindi nalalaman na nawala ang kanilang kaluluwa mula sa sandaling iyon. "Huwag kang matakot," sabi ni Jesus. Ang kanyang mga mata ay kasing lalim na parang tumitingin sa aking kaluluwa. Ang pinakamalakas na sandata ng kalaban ay hindi mga espada o tanikala, ngunit takot na gumagapang mula sa loob. Ngunit tandaan, ang aking perpektong pagibig ay makapagpapalayas sa lahat ng kadiliman.
Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa akin, at kaagad isang mahiwagang daloy ng enerhiya ang kumalat sa buong katawan ko na para akong binalot ng hindi nakikitang liwanag, isang hindi nababasag na proteksyon. Turuan silang umasa sa akin at gagabayan ko sila sa kalaliman ng pag-aalinlangan sa pinakamadilim na araw. Bagamat umuungal ang bagyo, ang sinumang mahigpit na humawak sa akin ay hindi matatangay kailanman. Sa kanyang pangitain, nakita ko ang mga grupo ng matatapat na mananampalataya na tahimik na nakikibaka sa gitna ng mga pagsubok. Wala silang mga kahanga-hangang templo, walang mga bonggang ritual. Nagtipon sila sa maliliit na bahay, sa ilang mga bukid, kahit sa madilim na mga kuweba kung saan bihirang maabot ng sikat ng araw. Ngunit nasaan man sila, isa pang uri ng liwanag ang sumisikat sa pagitan nila. Ang liwanag ng pananampalataya, ng katatagan. Nakikita ko ang mga kamay na nagdarasal, nakapikit ngunit kumikinang sa pananampalataya, magiliw ng ngiti sa gitna ng kahirapan. Hindi kayamanan, hindi kapangyarihan, ngunit pagmamahal at katapatan ang nagpapanatili sa kanila na magkasama tulad ng mga bato na hindi maaagnas ng hangin at alon. Habang patuloy na ipinakita sa akin ni Jesus ang hinaharap, nasaksihan ko ang isang bagay na kapuwa mapaghimala at puno ng pag-asa. Sa harap ng aking mga mata, ang mga tumanggi sa tanda ay hindi bumagsak sa ilalim ng bigat ng pagdurusa. Lumakad sila sa kadiliman, ngunit ang liwanag ng kanilang pananampalataya ay nagniningning pa rin tulad ng malungkot na mga bituin sa madilim na kalangitan. Nakita ko silang nagugutom, nauuhaw, nangangailangan, nanghuhuli, ngunit hindi nasusupil. At sa gitna ng mga hamong iyon, ang mga himala ay nagaganap hindi sa pamamagitan ng mga dakilang tanda o matunog na kulog at kidlat, kundi tulad ng mga patak ng ulan na tahimik na tumagos sa tigang na lupa, na nag-aalaga ng buhay mula sa pagdurusa. Isang butil ng sebada ang umusbong sa tuyong lupa na parang itinanim ng mga kamay ng kataas-taasan, hinahati ng isang ina ang kanyang nag-iisang cake sa kalahati, ngunit ang bawat maliit na bahagi ay sapat pa rin para sa buong pamilya ng hindi labis. Nakita ko ang isang batis na biglang bumangon mula sa kama ng bato na nagbibigay ng sariwang tubig sa mga itinaboy mula sa mundo ng mga tao. Nakita ko ang isang lalaking hinahabol, nagtatago sa isang bangin na tila walang takas, ngunit sa sandaling dumating ang humahabol, isang buhangin ang bumangon at itinago siya sa mga bisig ng banal na proteksyon. Walang nakabubulag na liwanag, walang maluwalhating interbensyon, ngunit bawat sandali ay ang magiliw na proteksyon ng Diyos.
Hindi siya naroroon sa dagundong ng bagyo, kundi sa banayad na hininga ng malamig na hangin sa tuyong disyerto. Hindi niya hinayaang madapa ang kanyang mga anak, bagkus ay pinrotektahan niya sila ng mga simpleng bagay, tulad ng isang ama na tahimik na humihila ng kumot para sa kanyang mga anak sa gitna ng malamig na gabi, tulad ng kanyang maamong mga mata na sumusunod sa bawat hakbang nila sa isang matinik na landas. Ang mga himalang ito ay hindi kasing lakas ng mga palatandaan ng langit na nagniningning sa kalangitan, ngunit kasing tahimik ng mga patak ng hamog sa umaga na tumatagos sa tuyong lupa. Hindi sila lumilitaw na may mga kislap ng kinang o tunog ng mga trompeta, ngunit bilang mga maselang sandali kung saan ang di nakikitang kamay ng Diyos ay umalalay sa mga tapat sa harap ng hindi maisip na kahirapan. Ang huling cake na iyon sa hapagkainan ay biglang naging sapat para sa buong pamilya. Ito ay isang banayad na simoy ng hangin na nagdala ng init sa gitna ng isang mapait na malamig na gabi. Iyon ang mga mata ng dalawang estranghero na nagtatagpo sa isa't isa sa problema at napagtanto na hindi sila nag-iisa. Ang mga himalang iyon ay hindi lumalabag sa mga tuntunin ng mundo, ngunit gumagapang sa bawat siwang ng kawalan ng pag-asa tulad ng marupok na sinag ng liwanag na tumatagos sa makapal na kadiliman na nagpapaalala na siya ay laging naroroon. Si Jesus ay tumingin sa akin, ang kanyang mga mata ay kasing lalim ng karagatan na naglalaman ng walang katapusang karunungan. Yaong mga nagtitiwala sa akin ay hindi kailanman mangangailangan, kung paanong naglaan ako ng manna na nahulog mula sa langit upang pakainin ang aking mga tao sa ilang, kung paanong ako ay nagpabukal ng tubig mula sa isang tuyong bato upang pawiin ang kanilang pagkauhaw, ako ay patuloy na maglalaan para sa mga nagtitiwala at naghahanap sa akin. Ngunit dapat mong tandaan, ang mga himala ay hindi laging lilitaw sa anyo ng mga dakilang tanda. Kung minsan, ito ay sa gitna lamang ng isang maliit na tinapay. Unos, isang bisig ng suporta sa gitna ng kawalan ng pag-asa, ang mga naniniwala sa akin ay mananatili, ngunit dapat silang ganap na sumuko, kahit na ang mundo sa harap nila ay nagpapakita ng mapang-akit at madaling mga landas. Gayunman, nagbabala si Jesus na ang mga himala ay hindi mga kasangkapan upang pagsilbihan ang makalupang pagnanasa o bigyang kasiyahan ang kasakiman ng tao. Tumingin siya sa akin ng diretso, ang kanyang boses ay umaalingawngaw na parang alingawngaw ng sansinukob. Ang mga himala ay hindi ibinibigay upang magpakasawa sa pagkamakasarili o magdala ng kagaanan. Hindi ito isang bagay upang subukan o makipagtawaran. Sila ang aking tanda, isang liwanag sa kadiliman, isang paalala na ang tunay na pananampalataya ay iingatan at aalagaan. Ang mga naghahanap ng mga himala ng walang pananampalataya ay hindi kailanman makakakita ng personal na pagnanais na bigyang kasiyahan.
Nakita ko ang ilang mga tao na nag-aabot ng kanilang mga kamay hindi para magmakaawa ng may dalisay na pananampalataya, kundi para humingi na parang mga himala ay isang bagay na maaaring ipagpalit. Humihingi sila ng makikinang na mga palatandaan at magagandang kaganapan upang masiyahan ang kanilang pagkamausisa o palakasin ang kanilang katayuan. Isang lalaki ang nakatayo sa harap ng maraming tao, malakas na humihingi ng isang himala upang patunayan ang kanyang kapangyarihan, ngunit walang natanggap kundi katahimikan. Ang isa pang tao, kapag nagugutom at nauuhaw, ay hindi humihingi ng may pagpapakumbaba, ngunit naguutos na parang may utang ang Diyos sa kanila. Ngunit walang tinapay na nahulog mula sa langit, walang tubig na umagos mula sa bato, sapagkat ang kanilang mga puso ay sarado sa katotohanan. Ang kanilang mga kahilingan ay hindi nasagot, dahil naghahanap sila ng mga himala hindi upang mapalapit sa Diyos, ngunit upang kontrolin siya, upang pagsilbihan ang kanilang sariling mga ambisyon. At napagtanto ko na ang mga himala ay hindi dumarating sa mga nagtatanong, ngunit sa mga naniniwala ng walang patunay. Habang patuloy kong nasaksihan ang mga pangitain, ipinakita sa akin ni Jesus ang isang kakilakilabot na katotohanan, ang pagtaas ng panlilinlang sa hindi pa nagagawang sukat. Hindi ito lumilitaw sa anyo ng maliwanag na kadiliman, ngunit tulad ng isang manipis na ambon, tahimik na sumasakop sa bawat sulok ng buhay. Ang mga kasinungalingan ay hindi nagmumula sa mga bibig ng malinaw na masasamang tao, ngunit mula sa matatamis na tinig, mula sa mapagkakatiwalaang mukha. Sila ay tumatagos sa bawat batis ng balita, gumagapang sa mga lektura, nagtatago sa likod ng tila bait, hanggang sa puntong hindi na makilala ng mga tao kung ano ang katotohanan. Nakikita ka masi ko ang mga gabay na hindi na nagsasalita tungkol sa liwanag, ngunit tungkol sa maling seguridad. Nakikita ko ang mga dalisay na kaluluwa na nababalot sa mga walang kabuluhang panaginip, na nalinlang ng mga pangakong hindi natutupad. Naglakad sila nang hindi nila alam na naglalakad sila sa dilim. At nauunawaan ko na ang pinakamalaking panganib ay hindi maliwanag na kasinungalingan, ngunit kalahating katotohanan na nababalot ng huwad na kaluwalhatian. Ang mga pangako ay nagpinta ng isang mundong walang pagdurusa, ngunit iyon ay isang bitag lamang na naghuhukay sa kaluluwa ng tao sa pagtitiwala. Ang mga nagpapanggap na katarungan ay nagkukunwaring awa, ngunit talagang nagmamanipula sa pamamagitan ng takot at kontrol. Ang mga tao ay pinamumunuan ng magagandang pangarap, pagkatapos ay nawawala ang kanilang kalayaan sa pag-iisip at ang kaloobang magprotesta. Ang panlilinlang ay hindi nangangailangan ng mga tao na iyuko kaagad ang kanilang mga ulo, ngunit unti-unti pinalabo nito ang linya sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan na nagiging sanhi ng kanilang kusang pagpasok sa mga tanikala, tanikala ng hindi nila nalalaman. Iyan ang pinakamalaking kalupitan ng kadiliman. Tumingin siya sa akin.
Malalim pero matalas ang boses niya na parang espadang napunit sa gabi. Ang panlilinlang ay hindi lamang maling mga pahayag. Ito ay isang maselang sapot, hinabi ng kalahating katotohanan, ng takot, ng pagnanasa ng tao. Kaya naman ang mga manlilinlang ay hindi kailangang pilitin ang sinuman. Ang mga tao mismo ay lalakad sa bitag na kanilang itinakda. Itinaas niya ang kanyang kamay at lumitaw ang matingkad na imahe sa aking mga mata. Nakikita ko ang puwersang nagpapalaganap ng matatamis na salita, nangangako ng mundong wala ng digmaan, wala ng kahirapan, wala ng pagdurusa. Ngunit sa likod ng mga pangakong iyon ay isang trade-off. Isang trade-off na kakaunti lang ang nakakaalam bago maging huli ang lahat. Ang mga tao ay binibigyan ng maling pakiramdam ng seguridad, ngunit upang makuha ito, dapat nilang talikuran ang kalayaan ng pag-iisip, dapat tumanggap ng isang sistema ng kontrol kung saan ang kanilang bawat pag-iisip, bawat aksyon ay sinusubaybayan at hinuhubog ayon sa kalooban ng pinuno. Ang pinakadakilang sandata ng panlilinlang ay hindi puwersa, ngunit pang-akit. Pinaniniwalaan nito ang mga tao na pinipili nila ang tamang landas, na gumagawa sila ng mabuti kahit na ikinulong nila ang kanilang mga sarili sa mga tanikala. Dumarating ito sa anyo ng mga bagay na higit na hinahangad ng sangkatauhan: kapayapaan, katuparan, katarungan, ngunit isang baluktot na bersyon kung saan dapat ipagpalit ng mga tao ang kanilang mga kaluluwa upang makuha ito. Nakita ko ang nalilitong mga mukha ng mga taong nagtiwala sa sistemang iyon, ang mga tumalikod sa kanilang budhi kapalit ng kapayapaan. Nakita ko ang mga naglakas loob na magtanong na pinatahimik, ang mga nagprotesta ay itinuturing na mga kaaway. At pagkatapos ay nakikita ko ang mga hindi namamalayan na nabubuhay sila sa isang kasinungalingan. Nagpapatuloy sila sa kanilang buhay, pinupuri ang isang mundo na pinaniniwalaan nilang perpekto, habang ang hindi nakikitang mga string ay humihigpit sa kanilang paligid araw-araw. Nilagay niya ang kamay niya sa balikat ko, seryoso ang mga mata niya pero puno pa rin ng habag. Dapat mo silang bigyan ng babala. Dapat mong tulungan silang matanto na hindi lahat ng liwanag ay nagmumula sa akin. Hindi lahat ng pangako ay nagdudulot ng mga pagpapala. Turuan silang makakita sa tabing ng panlilinlang dahil ang katotohanan lamang ang makapagpapalaya sa kanila. Patuloy niya, umaalingawngaw ang boses niya na parang isang sumpa na nakaukit sa isip ko. Ngunit tandaan mo, ako ay laging nasa tabi nila. Dumagundong man ang bagyo, kahit na sakupin ako ng dilim, ako pa rin ang magiging matibay na tanggulan para sa mga naghahanap sa akin. Walang alon ang makalilipad sa mga nakatayo sa matibay na bato.
Walang kadiliman ang makapagpapawi sa aking liwanag sa kanilang mga puso. Marahan niyang pinisil ang balikat ko, parang selyo ng banal na proteksyon. Sabihin mo sa kanila na hindi ko iiwan ang sinuman. Ang sinumang nagtitiwala sa akin ay hinding-hindi pababayaan. Ang sinumang tumatawag sa akin ay diringgin. At sinumang lumakad sa landas na aking inilatag, gaano man karaming mga paghihirap, gaano man karaming pagsubok ang nakatambak, hindi sila kailanman mag-iisa, sapagkat ako ang kanilang pastol, isang muog ng proteksyon, isang liwanag sa kadiliman. Marahan niyang pinisil ang balikat ko, parang selyo ng banal na proteksyon. Bigla akong nakaramdam ng liwanag na bumalot sa aking katawan, para akong hinihipan ng hindi nakikitang hangin sa ibang dimensyon. Mabilis ang paghinga ko, para akong lumulutang sa malakas na agos na hindi ko makontrol. Ang lahat ng bagay sa paligid ay nagiging madilim, ang maliwanag na ilaw ay unti-unting lumiliit, kumukulot sa mga puyo ng tubig na humihila sa akin sa isang malayong lugar. Isang daloy ng enerhiya ang dumaan sa akin, walang sakit ngunit may malalim na pagbabago. Ramdam ko ang kanyang mga alaala at aral na malalim na nakaukit sa aking kaluluwa na para bang naging bahagi na ng aking laman at dugo. Tapos bigla akong napaatras ng isang malakas na kabog. Narinig ko ang mga tao sa paligid ko, nagmamadaling mga yabag at mga nakakatakot na tunog. Ang pamilyar na mga tunog ng palengke ngayon ay umalingawngaw na parang bagyo sa ganap na kaibahan sa katahimikan na katatapos ko lang umalis. Bumilis ang paghinga ko nang unti-unting bumukas ang mga mata ko, pero malabo pa rin ang mga imahe sa harapan ko. Nakahiga ako sa lupa, napapalibutan ng nag-aalala at natatakot na mga mukha. Ang ilang mga tao ay naglagay ng kanilang mga kamay sa kanilang mga bibig na nagbubulungan ng hindi magkakaugnay na mga pangungusap sa isa't isa. Anong meron sa kanya? Alice, gising na. Siya ba ay sinapian ng demonyo? Ramdam ko ang gulat sa mga mata nila. Isang matandang babae, puno ng pag-aalala ang mukha, lumuhod sa tabi ko, ang nanginginig niyang kamay ay marahang dumampi sa noo ko na para bang sinusuri kung ako pa ba ang sarili ko. Isang bata na nakahiga malapit sa kanyang ina, nanlalaki ang mga mata, nakatingin sa akin na may halong takot na may halong curiosity. Ang iba ay nakatayo sa malayo na parang natatakot na kung sila ay lalapit, sila rin ay maaaring mahuli sa isang bagay na hindi maipaliwanag. Ang sikat ng araw ay sumisikat sa mga bubong na tinatakpan ako ng isang pakiramdam na parehong kakaiba at pamilyar. Nakabalik na ako, pero walang nakakaalam kung saan ako pumunta o kung ano ang nakita ko. At sa ngayon, sa kalituhan at kahihiyan ng mga tao sa paligid ko, napagtanto ko ang isang bagay. Hindi lang sila natatakot para sa akin, nangunit natatakot din sa kung ano ang maaari kong sabihin.
Pero alam kong hindi na ako katulad. Hindi lang ako si Alice, isang babaeng nagbebenta ng cake sa palengke. Ako ay isang taong may misyon. Alam ko na hindi ako maaring mag-alinlangan, hindi ako maantala. Dapat kong ihatid ang aking nakita, kung ano ang aking natutunan. Sapagkat ang mundo ay nasa kadiliman pa rin at ang kanyang liwanag ay kailangang ikalat. Sabihin mo sa kanila na wala akong iiwan na sinuman. Ang sinumang nagtitiwala sa akin ay hinding-hindi pababayaan. Ang sinumang tumatawag sa akin ay diringgin. At kung sino man ang lumakad sa landas na aking binalangkas, gaano man karaming paghihirap at hamon ang dumaan, hinding-hindi sila mag-iisa, sapagkat ako ang kanilang pastol, ang kanilang muog, ang kanilang liwanag sa kadiliman.